Hi guys. Wala pang tulog lola nyo guys. <laughs> Di pa ako nakatulog. Galing duty, diretso ako uwi. Tapos sabi ko, didiretso ako sa church. Church namin nandun, doon, dan. Sabi ko, wag muna kasi bilasang bilasa naman yung itsura ko. Umuwi muna ako at kumain sa bahay. Namasahe ka nang? Ay, tara! Sakay mi, sakay mi.
Daghan kay ila diri. Atol ko sila ra. Dungan din brigada. Duan di ay.
Ha?
twenty-two.
Bata di ay nini-ini.
Isa? Ina ko mo din da, tanawa pa lang tong tsura.
<laughs> Mga kuan man nila ni Lobel.
Wala ko madam. Wala yan.
Tapos tatay mama ma.
Yay! Enrolled na si Aayush.
Sa na to sakyan na.
Oh. Enroll na na. Ayan, ginataang kalabasa at malunggay guys. Thank you kasi. Fresh from the backyard na to lahat guys. Hindi na to mga bili-bili. Ayan, umulan na kasi kaya healthy healthy na naman mga gulay natin.
Good morning.
Good morning. Masabi yung buhatan?
Hmm.
Magano kami guys.
Silyo mo da.
Katulad kahapon.
Dai kutsilyo di magibutang mo ani mo.
Oo. Oo. Gag gagata kami ulit ng ano, kalabasa at saka malunggay. Ngayon may dagdag na na ano. Ah, ayaw! Ng talong. Ayan.
Talo, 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 talo.
Kasi gusto ni Aayush gabi. Kaso hindi ako marunong magluto ng gabi. <laughs> Yung gabi na ano, hindi yung gabi na kat, yung ano ba, yung katang unod, ang sabi ng tawag ana. Yung dahon ng gabi.
Man, this one is like
Hindi ako marunong, baka makati. Kaya yan na lang sabi ko, yan na lang ulit yun.
I want to make a Halloween, mommy.
Mm, Halloween pumpkin, no? Gaya tayo guys habang nagsasaing. Marami tayong sasaingin kasi ano, andyan pa yung tita ko, tsaka yung asawa niya.
Tumtawa, ma. Ma! Ma! Natawa ko pangking.
Mm-mm.
Natawa man. Yung Sa.
Tumutulong sa amin mag ano, magtanim. Yung sa amin, yung pinag-anuhan na lang ng, ng punla ang hindi pa nataniman.
Ikaw ma.
Pero yung sa kapatid ko, isang ano na lang, isang plot na lang hindi pa natapos.
Kupang ki. Ma, ko Halloween ma. Ma! Ma!
Oh, ay, asa naman to kuan, the rice cooker. Kuha, kuha. Kuha dito ni Ma'am Sinimo.
Oh.
Mm-mm.
Tumulong.
Katong bowl sa rice cooker.
Oh.
Tala, ari. Nabasa.
Oh.
So, akala ko kung bakit natagalan si Aayush, guys. Akala ko kung anong rice cooker yung kinuha niya. Yung rice cooker pala na yung rice cooker talaga. <laughs> Hindi man ka may nagra-rice cooker.
Ma, tulion ni ma.
Ha?
Tulion.
Hiwaon, no? Ayaw.
Baon.
Ayaw usa.
Turn ma.
Hindi kami nagra-rice cooker. Tipid tayo sa kurinti.
Hait.
Hmm. <laughs> Grabe yung braso. Magpapabelo tayo, guys, para lumiit yung braso. Ay, guys, shout out sa inyong lahat. Thank you pala. Super, super, super thank you. Hindi ko pa naman napapakita sa inyo. Hindi ko pa napiflex yung ano. Yung pa, tapos na ano, pinagtaniman. Kasi, panay ang ulan. Maya-maya ulan. Maya-maya ulan.
Magiunsa na ka ma.
Delikado man yung cellphone natin.
Ma. Giunsa na ka ma.
Kumikidlat pa. Ayaw nagkuana kay... Wala. Aayush, wait lang please. Aayush! Hindi ko yan ano, babalatan guys kasi ano pa yung ano eh, malambot pa yung balat ng kalabasa. Hindi ko yan babalatan sa ano ba ako. Mamaya pala i-flex ko na yun. Papakita ko sa inyo yung ano, tapos ng pagtaniman. Pero actually, sabi ko nga kanina, may ano pa, yung pinagtaniman ba ng punla, pinagpunlaan, yun na lang ang kulang. So karon kay, ngayon kasi, kinulang nila naman tayo ng itatanim doon. So manghihingi kami doon sa tita ko ng ano, ng punla na maitatanim doon. Yan.
Kaida.
Oy, nagpa-enroll na pala siya kahapon, guys, diba? So, are you excited to go to school?
No.
What?
<laughs>
Who's your teachers?
Yes, baby.
Pagpa-enroll namin kahapon, guys. Amazing. Pagdating namin doon, wala yung teacher niya. Eh, nandun naman yung ano, yung ka-boardmate ko dati sa high school.
Gipalot na.
<laughs> Nakakatuwa. It's been a long time.
School, ma high school ko ron.
Dili pa ka high school. Mo high school di ay ka diretso. Mo daycare pa ka.
But since you know how to write, you know how to write, Aayush. Do you know how to write already?
Yes.
Yes. How about reading?
Yes.
Yes. Marunong naman na siya magsulat kasi guys. Ano na lang, refreshment na lang. Refresh, refresh ko yun siya ng konti. Yung preparation sa ano niya. Tapos Bisaya niya, so marunong naman siya. So hindi na siya mau-O P sa mga bata, di ba? Marunong na siya agad magbisaya pagpasok niya sa school. Aayush, what is this in Bisaya?
Kamunggay.
Okay. Kalamunggay. How about this one in Bisaya?
Eggplant.
Bisaya.
Talong.
Talong, not talom. How about this one in Bisaya?
Kalabasa.
Very good. How about this?
Sili.
Yay! Diba? Tapos may mother tongue pa kasi, kaya talaga pinupush ko yung magbisaya. May mother tongue na kasi ngayon, hindi katulad sa at sa atin. <laughs> Mga kabatch tayo lahat. Hindi katulad dati na walang mother tongue, walang Bisaya na language. Language, dialect nga kuan. 'Di ba? Pag let's say Ilocano, may mother tongue din kayo, 'di ba? Ilocano na subject. May Ilonggo na sa may Hiligaynon na subject. Meron ding Kapampangan na subject, I think. Kasi may mother tongue na da. May mother tongue nga. Yun. Yeah, it's yeah, it's very important for you, Aayush, to learn Bisaya, di ba?
Pag-practice ko
Or else, mangangamuti siya sa, ano. And, by the way, update this week. Well, thank you so much, Pinay sa, kuan, si Pinay Cebuana in Nepal. Thank you so much, ate, sa paglakad ng papel namin ni Aayush. So, dumating na yung, ano, papel namin ni Aayush from Nepal. So, with this, within this week, babalik ulit ako ng, ano, ng immigration. Dapat nga kahapon or ngayon, kaso day off man natin. Ayokong, ano, yun.
duhang colleagues.
Kaya sa Miyerkules na, or bukas nga pala. Bukas ko yun lalakarin dun sa immigration. And, good morning! May batang bagong gising. Good morning, Liam.
William
Ay, dili na siya pwede diri, Yosh. Di- Dili na pwede si Liam diri. Kay basa.
kay make chili.
Mm.
So, pupunta ulit ako ng immigration. So, we will see talaga, guys, kung ano yung...
Dahil ko sa bata mo mata. Do.
Kasi rejected ako for how many times?
Walang Thomas Liam do.
For three times.
Dahil ko sa bata mo mata.
So, ngayon, kasi may ano na talaga ako from Nepal na yun. From Nepal na talaga na, ano, may, with a notary stamps from Nepal.
Wala ka pampers Liam.
So, I will see kung i-reject pa nila. So, titingnan ko muna kung saan talaga yung magwo-work. It's either the non-quota immigrant visa or the dual citizenship para sa ako, para sa akin, at recognition naman para kay Aayush, which is medyo mahal, mahal pala ang recognition, guys, no? So, titingnan ko which one will work. Ay okay lang talaga. Ang importante is maano yung maano yung stay namin ni Aayush dito. Sandali lang. Kaso nga lang, kahit alin man doon yung papasa kami ni Aayush, eh, kailangan pa rin namin pumunta ng Manila. Pero okay lang. Lagi namang may paraan, guys. So, no worries. Ay! Oh no! Don't do that! Kay maguba ng ano. Unsalan man siya sa Bisaya?
Kibo.
Ah, oh, siya kabalo. Ang Bisaya ng bilao, guys, is lirong. Excuse me. <coughs> Excuse me. We call it lirong.
Little.
Rirong. <laughs>
<laughs>
Para lang yung lero. Lero. Relo, sabi niya lero. <laughs> Because Mama will be working and Aayush will be what?
No, I don't know.
You don't know. You'll be, you know, reviewing here at home. And help Mommy. Ayaw na, Aayush.
Kay kay na gusto na.
Ah, sige, pag nasamad ka ha, sige ra. Tambalan ra nako nang masamad ka, di ra na maghilak ha, ug masamad. Tambalan ra bitaw nako na.
Ayaw.
Mm, dili man sakit masamad.
Dili.
Dili, sige sulay ko na be.
Gisulay na ko, man.
Oo, oo niya.
Wala masamad.
Wala masamad.
Wala.
Unya og masamad ta sakit na dili. What happened? Unsay drama nato diha iyam? Hmm. Oo, unsa may drama nato?
Meron mo. Kasi raw sa adiha.
O sige, nagalma sana si Liam dito be.
Wala.
Kay sama-samad ka diha ron ah.
<laughs>
Tambalan ra nako na. Pasagdan ra ka pahilak.
Ooh! Ang, ang pang kinaabot ato sa layo.
Hmm. Sige na, you play with Liam. Come on.
Wait. Karako ko na tayam. Ya, pawa.
No, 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 no. The knife here.
Okay.
Here, over here. I said here.
Puso na ko.
I said here.
Ah, ari na ko. Pilapok. Ari na ko.
Nanahugaw na imong tiil, oh.
Ari na ko.
Dili ko ganahan anang maoy magbuot.
Ari na ko sa gawas. Di na ko galmon sliyan.
Mm-hmm. Ganahan ka masuko si Mama Yosh?
Di na ko galmon sliyan. Kay wa ka matabang sa kalabasa.
Mm. So, lami ng angry mama ko ani ron. Sige.
Noon sa.
Well, thank you so much, guys. Mana kayo. Thank you so much, guys, for watching.
Du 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 da du da du.
Tarunga.
Da du da.
Nagahugaw-hugaw kayo.
Kaya katabang ni ka.
Dali na mo kay aron makalarga na mig amo.
Ito na ko dito mauna.
Agi papaniudto na nako na sa ayos to, agi pakaligo na nako balik.
Kuyog ko na.
Oh, andun si Aayush guys naliligo. Ikadalawa kalawang paligo na niya yan. Ay kay gipakaon naman ako nya kay nagkahugaw magbalik. Ay.
Ito na lang sa
Hmm.